Ang pagbasa sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang panahong iyon, ang 11 alagad ay nagpunta sa Galilea, sa bundok na tinuro sa kanila ni Jesus. Nang makita nila si Jesus, siya'y sinamba nila, bagamat may ilang nag-alinlangan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Binigay sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya humayo kayo, gawin niyong alagad ko ang lahat ng bansa. Binyagan niyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. At turuang sumunod sa lahat ng mga ipinag-uutos ko sa inyo. Tandaan niyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Sa namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. <clears throat> Pagkaraan ng dakilang kapistahan ng paglukob ng Espiritu Santo ng San Linggo po, Linggo ng Pentecostes sa mga apostol. Ang mga susunod na dakilang kapistahan natin ay malaki ang kaugnayan sa buhay natin bilang simbahan. Sa linggong ito, pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng tatlong persona sa isang Diyos. Ang hiwaga o misteryo ng Santissima Trinidad. Isang bagay na partikular na tanda natin bilang mga Katoliko. Dahil kung papansin niyo po, merong iba tayo mga kapatid sa pananampalataya, sabing sila ay Kristiyano, pero hindi nila tinatanggap yung katotohanan ng Santissima Trinidad. Bagamat napakalinaw, yun yung bilin mismo ng Panginoon sa Ebanghelyo. Binyagan niyo silang lahat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, at turuang sumunod sa lahat ng mga pinag-uutos ko sa inyo. Kaya po, yan yung madalas na kuminsan tinutuligsa ng ibang mga hindi kumikilala sa ating pananampalataya at pilit nilang ayaw unawain samantalang napakalinaw. At lagi nilang binabalik sa atin kasi daw ang tawag natin ay misteryo. At para bang pagka hindi na raw natin maipaliwanag, sinasabi natin misteryo.
Marami mga bagay ang sasabihin natin, misteryo sasabihin nila. Oh. Halimbawa sabihin, ano nga bang nauna? Itlog o manok? Hindi po ba? Misteryo po yan. Pag-iisipin natin, ano nga ba unang nilikha ng Diyos? Itlog o manok? Sa kabilang buhay na lang po natin matatanong yan sa Panginoon pag humarap tayo. O di kaya, yung misteryo lalo na, paano yung manok nanganganak kahit walang tandang? O, di ba? Misteryo din po yun. At ang pinaka nalala ko dati, isa pang misteryo, sino pumatay kay Rolando Galman? O, di ba? Misteryo po yan. At ngayon, meron nga ba talagang pinirmahan sa West Philippine Sea? O, di ba? Hanggang ngayon, misteryo. Walang makasagot. Pero alam niyo po, taliwas sa kaisipan natin tungkol sa salitang misteryo na mahiwaga, na hindi maipaliwanag, mali po yung kaisipan na kaya misteryo kasi hindi maipaliwanag. Kaya po misteryo, may nakikita ka kaya lang hindi kumpleto. Paano ka nangyari? Ama, Anak at Espiritu Santo. O, magbilang kay ka ng math. O, tanungin mo ang elementary. O, 1 plus 1 plus 1 equals? O di sasabihin 3. Ikaw nga ikaw mag-isip, paano nangyari 1 plus 1 plus 1 equals 1? O. Ang biro naman ni isang kakilala namin ko naman. Sanay ka lang mag-addition, plus plus. Eh, akala mo yun na lang. Hindi mo alam yung katotohanan na meron naman palang times. Di ba? 1 times 1 times 1 equals 1. Oh. Yabang-yabang mo eh. Addition lang alam mo eh. Ang Diyos sanay na mag-multiply. Kaya lang di matatapos po yung mga analogy na yun. Ngayon, ang tanong, ba't misteryo? Misteryo kasi po, yun lang talaga yung pinahayag ng Diyos. Paano nangyari ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay isa? Eh, yun ang sabi ng Diyos eh. Hindi po ba? Sabi ng Panginoong Hesukristo, ako at ang Ama ay iisa. O mahirap po ba intindihin yun? O sige, ayaw mong tanggapin. O, ano sabi pa ng Panginoon? Ang nakakakita sa akin, nakakakita sa Ama. O, ang tumatanggap sa akin, tumatanggap sa Ama. Ako at ang Ama ay iisa. O, ano pa ba naman ikokontra po natin doon? Sino pang mahusay na mangangaral ang pwedeng magsabing Hindi sila isa. Eh, Panginoon ang <laughs> nagsasabi, ako at ang Ama ay iisa. Tapos sa bandang huli, sasabihin ng Panginoon, babalik ako sa Ama. Tapos, isusugo namin ang Espiritu Santo. Pero bago pa sinugo ang Espiritu Santo, alam natin yung katotohanan na bumaba ang Espiritu Santo sa Panginoon. Tapos sa bandang huli, yan ang mismo ibibilin ng Panginoon. Binyagan niyo lahat sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang problema po kasi talaga yung limited na bokabularyo natin. Kasi pag sinabi nating persona o person, being, ang iniisip kagad natin, tao. Kasi nga po yung limitedness nung ating salita. Pero yung persona, yung being, yun po yung katangiang bukod na nagsasabing, ito ang Ama, ito ang Anak, ito ang Espiritu Santo. Bagamat tatlo, pero nandun yung kanilang kaisahan. Hindi sila tatlong Diyos, kundi iisang Diyos, pero tatlong persona. Ngayon, lahat ng yan, pilit uunawain ng tao. Pero sabi nga po sa pagpapahayag sa mga banal, hindi talaga natin maintindihan na lubos. Eh kasi limitado po yung isip natin. Pero mahalaga nga ba na maintindihan talaga natin na lubos? Paano nangyaring 1 plus 1 plus 1 equals 1? Ang mahalaga po, ano yung ipinahayag sa atin ng Panginoon sa katotohanan niya na yan? Na ang Diyos, sa iba't ibang antas ng ating buhay, nandun na nakipagrelasyon sa atin at nagmahal. Yan yung inaalala natin. Kaya nga po yun yung mahalaga. Hindi makipagdebate ka o makipagtalo ka. Doon matutuwa yung demonyo. Bakit? Kasi pare-pareho na tayo mga Kristiyano, nag-aaway-away pa tayo. Pero ano ba dapat yung layunin? Dapat ay tayo ay maging isa at dapat tayo ay mabuklod sa pag-ibig. Ang paniniwala natin sa Diyos, hindi dapat yan magwatak-watak sa atin at nandun na magkulang tayo sa pagmamahal. Kaya nga, sa linggo po na ito na nandyan na inalala din natin yung BC. Nandyan na pinapaalala sa atin yung kahalagahan ng pagiging isa at na katotohanan ng paghahari ng pag-ibig ng Diyos sa ating pamayanan. Kaya po yan yung dapat na nakakintal sa mga puso't isip natin. Lagi nating alalahanin yung ibinilin sa atin ngayon sa Ebanghelyo. Binyagan niyo sila sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. At tinanggap natin ang tanda na yan, ang sakramento na yan, nang tayo ay binyagan. Kaya nga, yan ang inaalaala po natin sa tuwing tayo nagtatanda ng pananampalataya. Sa tuwing tayo nagtatanda ng pananampalataya, pinahahayag natin ang katotohanan na tayo'y tumanggap ng binyag na yan. Kaya hindi natin po dapat ipagdalawang isip o ikahiya o isipin na mali yung pagtatanda ng krus o pananampalataya. Minsan kasi meron iba ganun eh. Nagdadalawang isip sila. Sasabihin nila, eh bakit? Eh kasi daw, wala daw sa Bible yun. Eh nasa Bible yun, no? Binyagan sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Eh yun, ikapaglalagay mo ng tanda sa noo mo, sa tiyan mo, sa dibdib mo. Wala naman sa Bible yun. Bakit? Meron ka bang ginagawang masama sa paglalagay mo dun? Kung tutuusin, yung ginagawa natin na paglalagay natin ng tanda ng mga pananampalataya, pagpapaalala lagi sa atin ng katotohanan tungkol sa Diyos. Na kaya natin nilagay yung kamay natin sa ating noo para ipaalala sa atin na ano, na ang Diyos ang Ama, ang unang nagmahal at nilikha niya tayong lahat. At hindi siya namitawan sa kanyang pagmamahal. Kaya nga na makita niya hirap yung tao, hindi pa rin siya makabalik na lubos. Anong ginawa ng Ama? Sa sarili niyang pasya, sinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang ituro sa atin kung ano yung daan patungo sa Kanya para sa ating kaligtasan. Kaya yung anak, nilagay natin yung tanda sa ating tiyan. Dahil ang Panginoong Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao. Inialay ang kanyang buhay para sa atin. Tinuro sa atin kung anong daan pabalik sa Ama, sa kanyang kasunuran, sa kanyang pag-ibig, sa kanyang pag-aalay, sa kanyang pagtitiis, sa kanyang pagsasakripisyo. At yan din po yung pinapaalala sa atin. Na pag tinawag natin na anak, yun yung iniisip natin. Paano tayo nagiging katulad ng Panginoong Hesukristo? Paano tayo natutulad sa Kanya? Paano sa araw-araw nating buhay, binabalikat natin yung pag-aalay na yan, katulad ng ginawa ng Panginoon. At sa uli, nilalagay natin yung ating tanda sa dalawang balikat. Dahil ang Espiritu Santo ang patnubay.
Yan ang tutulong sa atin para balikatin natin. Yan yung sasamahan tayo. Yan yung tanda ng pananahan ng Panginoong Diyos, ng Ama at ng Anak, na Espiritu sa buhay natin. Kung kaya lagi nating kasama ang Diyos hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Ang mga bagay na yan na ginagawa natin, hindi po yan kasalanan. Yan ay pagpapaalala lagi sa atin na lagi nating punuin ang ating sarili ng presensya ng Diyos. Na nandun na laging maging paalala sa atin na sa lahat na iniisip natin, sa lahat na sinasabi natin, sa lahat ng ginagawa natin, sa bawat araw ng buhay natin, nandun na pagpalain at kasiyahan ng Diyos dahil lagi nating inaalaala ang kanyang kalooban, tumalima, tuparin ang pag-ibig na atas na yon ng Diyos. Kaya nga, yung palamang pong pagtatanda ng pananampalataya, yung sign of the cross na ginagawa natin, yun lang po, dasal na po yun eh. Kaya nga napakaganda po nun, maski sa paggising natin sa umaga, yun yung first act na gagawain natin. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Panginoon, sa panibagong araw na to. Punuin mo po ang aking isip, punuin mo po ang aking puso. Gabayan mo po ako. Basbasan mo ang aking kamay at paa at akayin sa landas ng kabanalan, sa pagtupad sa atas ng iyong pag-ibig. Marahil mga simpleng mga pananalita o kaisipan. Pero kung nandun, ginagawa natin yan ng mayroong pagmamahal, mayroong pananampalataya, nakatitiyak po ako, iyon ang magiging pananda at gabay sa atin para bawat araw ng buhay natin sulit. Dahil sinisikap natin papaano tayo magiging daan ng pagkakaisa at pag-ibig. At sa gayon, tinataboy natin ang masama. Hinuhugasan natin ating sarili sa mga kaisipan o gawin ng buhay na maglalayo sa atin sa Panginoong Diyos. Kaya nga, kung papansin niyo po, lahat ng pagdadasal natin, sinisimulan natin yan sa tanda ng pananampalataya. Tinatawag natin ng Diyos. Patnubayan tayo, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Doon nga po sa sulat ni San Pablo, yan ang sasabihin niya, the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the Father, and the Holy Spirit, the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Yan po yung pagbati ni San Pablo na matatagpuan natin sa kanyang panulat. Talagang yung katotohanan na yon ng Santissima Trinidad nandun. Eh, yun ikang Santissima Trinidad na yan. Nasa Bible ba ikayan? Oh. Halungkatin mo ikayang Bible. Makikita mo ba doon? Holy Trinity, Santissima Trinidad. Hindi ko po sinasabi niya yung sagot para makipagdebate kayo. Ang sagot lang po doon, saan sa Bible nakalagay? Yung Bible. Di ba ang tawag po natin sa Bible, Bible? Oh. Saan sa Bible nakalagay yung Bible? Halungkatin mo yung Genesis hanggang Apocalypse, wala kang makikitang salitang Bible. Pero ang tawag natin doon sa aklat Bible. Nasaan yung pangalan na yun na Bible? Nasa cover. Masama ba yun? Sa katunayan, sabi nga po kay St. John, maraming sinulat. Maraming sinabi si Jesus, tinuro. Pero kung susulat mo lahat, hindi kaya ng mundo. Ang sinulat para ano? Para tayo manampalataya. Sinulat hindi para tayo makipagdebate o makipag-away o makipagmarunong. Sinulat para tayo manampalataya. Sinulat para tayo manalig sa Diyos. Sinulat para tayo mabuhay sa pag-ibig. Sinulat para akayin, ilapit natin ang bawat isa sa Diyos. Kaya nga, panghawakan lagi natin yung atas na yan. Let us bring each other closer to God. Let us always be imbued by the Holy Trinity. Gawain talaga natin na marubdob yung pagtatanda na yan ng pananampalataya. Dinarama natin ang pag-ibig ng Diyos, ang grasya ng pagmamahal ng Panginoon, at lalong higit ang pananahan ng Espiritu para liwanagan ang ating isip at lalo pang palawakin ang ating puso sa pagmamahal upang matupad natin ang atas ng Panginoon na manatili tayo sa Kanyang pag-ibig. At nandun na madama natin yung pananahan niya na yan sa bawat isa, sa lahat ng araw ng ating buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.